Kaso ang labindalawang Chinese fisherman na sakay ng isang vessel na sumadsad sa Tubbataha Reef nitong nakaraang Lunes. May live report si Isay Reyes. Isay.
Jiggy, muling mananatili sa kustodiya ng Western Command ng labindalawang mangingisdang Chino matapos silang ma-inquest sa Provincial Prosecutor's Office dito sa Puerto Princesa, Palawan kaninang umaga. Naharap sila sa mga kasong violation of Article two one two of the Revised Penal Code o Corruption of Public Officials at violation ng Section twenty-seven ng Tubbataha Natural Parks Act of two thousand nine o poaching by foreigners. Sakay ng army truck ng A F P Western Command, maagang dumating ang mga Chino sa Justice Hall at dito binigyan consul ng Embahada ng China ng pagkain at damit pamalit. Ipinresenta rin kanina ang dalawamput apat na piraso ng tag-isandaang dolyar na ginamit para umano suhulan ang mga park ranger nang mahuli nila ang mga Chino noong April eight. Ayon sa kanilang abogado na si Attorney Lex Hagmis, napagdesisyonan ng kanilang partido na sa korte na lamang maghain ng mga ebidensya bilang depensa. Ngayong araw, inaasahang maisusumite ng piskalya ang resolusyon sa korte. Hindi pa malinaw ang plano ng Chinese Embassy na mag-bail, pero kung sakali man, magre-rekomenda ang piskalya ng hold departure order para hindi makalabas ng bansa ang labindalawang Chino. Plano rin ng Tubbataha Management Office na isumite ang iba pang reklamo laban sa mga mangingisda, kabilang ang destroying and disturbing resources in Tubbataha Reef na violation ng Section twenty-six ng Tubbataha Reef Natural Parks Act of two thousand nine. Pabalik na raw ngayong gabi sa Ranger Station sa Tubbataha Reef ang mga ranger na humuli sa mga mangingisda noong Lunes. Ayon naman sa Philippine Coast Guard, nakahanda na ang kanilang salvage operation. Sa Sabado, sa Sabado darating ang uh, B R P Corregidor mula sa Maynila at didiretso sa Tubbataha Reef. Babaka pa naman ito ng B R P Romblon. Inaasahan nilang magiging matagumpay ang isasagawang defueling ng barko. Maganda naman daw ang panahon doon, Jiggy, kaya't inaasahan nilang magiging mabilis lang ito. Kung ikukumpara kasi sa U S S Guardian, maayos pa ang lagay ng hull at bakal ang material nito, kaya wala namang makikitang posibleng posibilidad ng oil spill. Jiggy?
Maraming salamat, Isay Reyes.